Mga nambabash kay Mona, mga putang ina niyo.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inulan ng emosyon si Ivana Alawi sa kanyang YouTube vlog kung saan buong tapang niyang sinagot ang mga bashers ng kapatid niyang si Mona Alawi, na may type 1 diabetes. Hindi napigilan ng actress-vlogger ang kanyang damdamin at minura ang mga basher na walang habas na kinukutya si Mona sa kabila ng kanyang pinagdadaanan. Ipinahayag din niya ang hirap na naranasan niya kamakailan habang naka-confine sa ospital, at sinabi na ang sakit na kanyang tiniis ay di hamak na mas magaan kumpara sa patuloy na dinaranas ng kanyang kapatid. Ibinahagi rin ni Ivana ang pagnanais niyang i-repost ng kanyang fans ang video sa TikTok upang maipakita sa mga bashers ang kanyang mensahe.
Mga nambabash kay Mona, mga putang ina niyo. Tangina, may sakit na nga yung tao, tapos gaganon-ganon ninyo, may ibabash nyo. Get a life, napakapangit nyo kasi kaya kayo nambabash. Gusto ko talaga gawa ng video, tapos i-repost nyo to sa TikTok para makita ng mga hayop na basher na kung gusto nyo mambash, sa akin na lang kayo mambash. Wala naman kasi kayong... Ang pangit nyo kasi.
Para kay Ivana, ang mga basher ay maaaring masama ang kalagayan sa sariling buhay kaya nila nagagawang mangbash sa iba. Pinayuhan niya sila na sa kanya na lang ibuhos ang panlalait kaysa kay Mona, at sinabing, “I hope karma gets you.”